Hello, good morning mga ka-Farming. So welcome back po sa ating channel. Ngayong umaga po ay nag-i-spray kami dito ni Buknoy sa atin pong mga talong. At ngayon nga, ito nagtitimpla dito si Buknoy. So ang atin pong ginamit ngayon na insecticide, itong gold at saka itong Pillar Save. So ito ay fungicide, yung Pillar Save. Ito po ay mayroon po siyang mancozeb, 800 grams ang kanya pong mancozeb. So ito po ay isang kilo ito, yung isang pack na ganito kalaki. So mayroon din pong lanit. Pero may ano pa tayo? May lanit pa tayo?
Dalawang ano na lang, dalawang tangke lang.
Dalawang tangke na timpla mo ngayon. So ayan, naubusan na po kami ng lanit. Gold po ang ginamit natin at saka itong Pillar Sieve na fungicide. So yung lanit, nakadalawang tangke lang kami. Ito po pala yung ano naming takalan. Ito po ay sa takalan po ito ng Solomon. So ang takal kasi dito ay nasa ano po ito? Nasa 35 to 40 ml ang ano po nito, isang punong-puno po nito. At ito naman, apat na kutsara po na fungicide ang timplada po natin dito sa isang tangke. So ito mga C A Farming, para itong ano, yan, para siyang gatas. May pagka brown brown, may pagka parang dilaw-dilaw, no?
Oo.
Yan. Kapag ito po ay in-spray na natin sa atin po mga talong, ano po siya, ang lumalabas po dito ay madilaw. So ayan, katulad po niya, no? Kita po dyan, medyo madilaw-dilaw. So update po tayo sa atin pong mga talong. Yan yung atin pong talungan. At doon sa kabila, update din natin mamaya. Ito nga pansin nyo, malinis na dito yung pinadala natin ng traktor. Pero hindi po natin ito tataniman. So papahingahan muna natin itong area na ito. Okay, diretso na tayo dito sa atin pong mga talong. So yung pag-spray namin dito mga C A Farming, putol-putol. Dahil yung panahon natin dito, lagi pong umuulan. Mapansin nyo po, mabasa dito ang ano, ang lupa. So nagparabas na rin tayo dito. Na-update ko na rin po sa inyo ito. At yan yung panahon namin, no? Yan. Madilim na naman.
Mamaya't mayat banda ay uulan. So ang pag-spray namin ay paputol-putol. Hindi pa kami nakakapagtuloy-tuloy sa pag-spray. Pero ito na po yung talong po natin ngayon. Yan yung sinasabi ko na muli na silang dumami. <coughs> Excuse lang po. Dumami yung kanila pong dahon, kumapal uli. At yung kanila pong mga bulaklak. Yan. Dumami na ang kanila pong bulaklak mga ka-CA Farming. So ayan po. At yung bunga nila, dumami na rin po. So ayan oh. Ito yung mga bunga nila oh. Yan. Yan, makinis na siya oh. So ito, yan oh. Yan. Marami na po uling bunga ang talong po natin. Pero sa ngayon, ang malalaki niya, hindi pa ganong karamihan. Yung mga maliliit pa lang, yung mga bagong sibol. Maberde na po uli yung atin pong talong dito. <clears throat> Excuse lang po uli. So ayan po mga ka-CA Farming. Hindi pa tayo nakapag-abono po uli dito. Yung huling abono po, yung huling in-upload ko na pag-abono ko, yun pa lang yung abono na ihagis natin dito. Yun yung huling abono. So sa ngayon, hindi pa tayo nakapaghagis uli. Pero gumanda pa rin po yung talong natin. So ibig sabihin yung talong po natin ay lumalaban. Talagang ayan oh, may mga bunga. Bulaklak niya marami na. So lumalaban po itong talungan po natin sa panahon niya ngayon. Ayan si Boknoy nagsisimula na mag-spray. Ayan oh. Patuloy po kami nag-spray talaga dito sa atin po mga talong. Dahil nga po sa ganitong panahon na init lamig. So ang kadalasan po dyan, pag ganyan, umatake yung mga insekto. Pangalawa, yung pungus. Gustong gusto po nila yan, yung mainit biglang lalamig. Atake po dyan yung pungus, kaya lagi tayo naglalagay po ng fungicide ngayon. Kasunod dito, pulyar na naman ang gagamitin natin. Mag-apply na naman tayo ng pulyar.
Ito si Buknoy, siya talaga yan ang taga ano po natin, taga-spray sa atin po mga talong. At yung isang video po mga C A Farming na na-upload natin tungkol sa pag-spray, kung paano mag-spray ng talong. Yan, kailangan po galing sa baba papunta sa taas. Tapos pabalik na naman, pababa, papuntang taas. Ganyan po yung aming paraan sa pag-spray namin. So ayan oh. Dami niya talagang bulaklak ngayon. Okay, ayun, doon si Buknoy, malayo na. At ngayon naman, <coughs> yan, sinsya lang po, medyo inuubo tayo mga C A Farming kasi nga yung panahon natin dito talaga eh laging umulan-ulan, tapos mainit. Kaya nakakaramdam tayo ng pag-uubo. So kahit saan tayo magpunta sa ating talungan, no, marami talaga siyang bulaklak. Ayan oh. Yung dahon niya, bago pa lang siya nagkakapal, pero ang dami niya ng bulaklak. Yung mga bunga niya, yung silalim. So ngayon mga C A Farming, na-update na natin itong talungan natin dito na walang balag. <coughs> Excuse lang po. Update na naman tayo doon sa isang talungan po natin na mayroong balag. Kukumustahin po natin yung ating talungan po doon. Kung ano na po yung kanya pong tayo ngayon. Kung siya po ba ay naging katulad na dito sa talungan natin dito. Yun po ay nasa 2,000 puno. So ito ay nasa labis po ito nasa 3,000 o 4,000. So ang lahat-lahat po kasi ng talungan po natin ay nasa 6,000 kasama yung salada. So ngayon mga C A Farming, didiretso na tayo doon sa isang talungan po natin na makita na rin po natin kung anong update doon sa talong natin na mayroong balag. So ngayon mga C A Farming, nandito na tayo sa atin pong talungan na may balag. At ito na rin po yung atin pong dating area na tinaniman po natin ng Fortuner F1. Dito po tayo kumita. So ibig sabihin itong area na to nakapagbigay na ng blessing po sa atin. So ngayon, ito po yung ikalawang pagtanim natin dito ng talong. Pinahingan kasi natin to ng mga ilang buwan. So halos mag isang taon pala taon ang pahinga natin dito bago natin binalikan ng talong. So ito na siya. Nagpalit na rin po ng mga dahon at namumulaklak na rin po siya mga C A Farming. So ito kasi ay nakaranas po ng pagtuyo ng mga dahon katulad po nito. Ayan. So ang area natin dito, itong talong natin dito ay maganda ang kanyang tayo dahil nga po sa siya ay nakabalag. So Kung titignan natin, yan, kitang-kita yung daanan at yung mga talong natin dito ay talagang naka laylay yung mga bunga. So ito na yung mga ano niya, ito na yung bunga niya. Yan oh, ganda ng bulaklak niya. Ito po yung bunga. So bumalik na rin sa dating ganda yung kanyang bunga. Ito po ang bunga nito. Nakaraan ay sobrang tuyo. Talagang nanuyo talaga. Dahil nga sa sobrang stress niya, sa sobrang init at lakas din ng ulan. Mga dumaang bagyo, dalawang bagyo ang dumaan dito. So talagang sobrang na-stress siya. Ngayon naman, umiinit, biglang uulan. Ang panahon po kasi ngayon ay hindi na po maintindihan. So nakapag-adjust ang mga talong natin. Yan, hinuhulog niya na yung pagdidilaw ng mga dahon. So nakapag-adjust na siya at ito na po muli yung kanya pong dahon. So mamaya si Buknoy ay susunod na rin po dito. Pagkatapos niya doon mag-spray sa isang talungan natin, didiretso na po siya dito para po mag-spray. So yung white flies nakaraan ay napakarami. Ngayon mayroon pa rin pero hindi na po ganong karamihan. So ganyan talaga ang white flies. Kinokontrol lang po natin yan sa pag-spray pero hindi pa talaga nauubos yan. Kapag magtuloy-tuloy po ang pagbuhos ng ulan, yan mga ka-farming, ang white flies po ay kumukonti. Sila po ay takot po sila sa ulan. So yung aking bayaw nandoon din. Nandoon sa dulo, zoom ko lang. Ayun yung aking bayaw. Siya po ay nagrarabas sa atin pong mga talong. Yan, silipin natin ilalim. Yan. Sila po dito ay nagrarabas. Kasama si Buknoy kahapon. So ngayon si Buknoy nag-spray. Yan o, kung hindi pa siya marabasan, ganyan pang itsura niya, makapal pa. So ngayon, ito na, kapag narabasan, malinis na po siya. So ayan mga ka-farming, marami na rin siyang bulaklak at muli na rin pong gumanda yung kanya pong mga dahon. Sana ay magtuloy-tuloy ang pagganda ng kanya pong mga dahon para mas marami tayong mapipitas dito sa ating pong mga talong. Yan o, yung dahon niya oh. At ito po, sa ilang araw lang o linggo, tayo ay magbibigay na po muli ng abono po dito. So tatapusin lang natin ang paglinis dito sa ating gulayan. At muli natin bibigyan ng pagkain itong ating pong mga talong. So sa ngayon ay maganda ang kanilang pinapakita. So ayan oh. Dating naglagas na ito, ngayon may mga dahon na. So ito, dating mga nagalagas, ngayon ay may mga dahon na.
So ayan po mga C A Farming, hanggang dito na lang ang update sa atin pong mga talong. At ngayong umaga, didiretso pa ako doon sa isang area natin kung saan tayo nagpapatanim ng atin pong mga pipino. So konting pasilip lang din po mamaya mga C A Farming, bibiyahe muna tayo papunta doon sa atin pong pipinuhan. At ngayon po mga C A Farming, nandito na tayo sa atin pong tinaniman ng pipino. So ito po yung area na atin pong tinamnan kahapon. So hindi pa po ito tapos magtanim ng atin pong pipino dahil mayroon pa po doon yung area na yan, hindi pa natapos linisan. Pati doon siguro may mga isa, dalawa, tatlo, apat na linya na lang po ang hindi pa natamnan ng atin pong mga pipino. So ito po ang variety na amin pong itinanim dito, itong Legacy F1. Dati ko pong tinatanim ay Megacy F1. Talagang sa Megacy wala po akong masabi. Napakarami po magbigay po ng bunga. At kung magsuhi siya, so talagang napakakapal. Ito namang Legacy, hindi pa natin nasubukan. Ngayon pa lang po natin ito masusubukan mga C A Farming. So ito yung mga nakalagay na pack niya, itong lalagyan. So ito po yung Legacy F1. Yan, tutok lang natin. Ito na po yung Legacy F1 na atin pong itinanim kahapon. Nasa 25 pack po ang tinanim namin dito. Ang laman kasi nito ay nasa 70 seeds lang. So wala silang malalaking pack o yung marami ang laman. So yung nabili natin dito sa Palawan Poultry ay ito lang, yung mga maliliit. Medyo kulang sa supply itong Legacy F1 dito sa amin kasi nga ito ay bago. Tapos ito ngayon yung medyo sumisikat dito sa area namin. So susubukan natin kung ano po yung performance nitong Legacy F1 kumpara po sa Megacy F1. Kasi ang Megacy ay talagang subok na po natin yan. At update ko na rin po sa inyo itong sili po natin. So itong sili natin dito, ito yung sili haba. Yan na po siya. Yan. Ito po ay hindi pa natin ito naabunuhan. So gusto nating obserbahan itong chicken manure o yung dumi ng manok. So ayan, mayroon na siyang mga maliliit po na bunga. Yan, nalaglag na yung bulaklak niya.
So obserbahan natin. Pero ito ay mga mahigit na ito 2 linggo simula pagtanim namin. Kaya siguro tingin ko lalagyan na rin po natin ito ng abono. Abang-abangan nyo po yan mga C A Farming, yung pag-apply ko po ng abono dito sa atin pong sili panigang. So ayan lang po muna ang update niya sa sili natin. So dito sa pipino, ganun na rin. Hanggang dito lang po muna mga C A Farming yung update sa atin pong mga pipino. At ito na yung mga kasamahan natin, yung mga nanay. Dumating na rin. Ah, sa Borpes. Ah, sige, sige, sige. Oo. Tanghali, tanghali kayo mag-ano? Ah, sige, sige, mamaya na lang. Yan.
Linya na lang yung mababa, yung hindi pa nataniman.
Dalawa? Ah, sige, sige, sige.
Nataniman na yan.
Ah.
Damuhan na lang namin mamaya.
Ah, gitaniman nyo na, damuhan na lang.
Dalawang maiksi na lang hindi pa nataniman.
Ah, ito mahaba, okay na ito? Ah, sige, sige, oo. Sige, ayan mga C A Farming. Meron silang mga nanay natin. Meron silang obligasyon po sa kanila pong 4-piece. Sila po kasi ay 4-piece member. Yung atin pong mga kananay na katulong natin dito sa pagtatanim po ng gulay. So sila po ay may gawain doon sa kanilang venue o sa kanilang area kung saan sila nagmi-meeting. So ayan. Ganito lang po muna mga C A Farming yung update sa atin pong mga tanim na gulay. At abang-abangan nyo na rin po yung pagtanim ko po ng patola sa atin pong dating ampalayahan. So muli po mga C A Farming, hanggang dito lang po muna. Happy farming at isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. God bless.